So kahapon nga to ng gabi, nagpaksiw nga lang ako nitong maliliit na tawilis. Bali nga, hindi kami mawawalan ng ganitong ulam kasi ito laging request ng biyanan ko. Syempre, kung ano yung ano nilang makaka ano sa ulam nila, eh, yun ang lulutuin natin. Syempre, kailangan natin sumunod sa mas nakakatanda sa atin. Ganon. So, yan nga, tinimplahan ko lang ng mga pampalasa para maisalang na din itong mga ibon na to. Kailan naman ako nagvo-voice over, saka sumasabay. Diyos ko dahil, kakaloka. So, ito nga, nag-isa nga lang ako ng bawang at saka sibuyas. Dito na ako nagluto sa pressure cooker kasi meron nga tayong palalambutin. Kung di natin dito lulutuin, baka sa makalawa pa tayo makapagpalambot ng karne. Diyos ko dahil. So, ito nga muna yung nailuto kong ulam namin kagabi na hapunan. Bali nga may nagpautang sa akin nito kasi inalok nga niya ako. Sabi niya may kakatayin daw baboy, ganyan. Sabi niya 1 week to pay daw. So sabi ko sige, kuha ko pata. Bali nga hindi naging utang yan kasi yung asawa ko nandito kahapon, ako lumarga. Kaya siya na nagbayad. Kaya wala tayong babayaran na 1 week to pay. <laughs> O, di ba? Bali wala tayong utang ngayon kasi nga binayaran na ni asawa. So tinimplahan ko na nga lang at ito na nga yung sabi niyang ganitong luto na nga daw ang gagawin ko. Balak ko nga sabawan yan. Sabi niya wag na. Eh susunod tayo kasi siya nagbayad. Kaya kung ano yung gusto niyang luto, eh gawin natin. Kasi nga hindi naman tayo nagbayad. Siya. So, yun nga, pinabili nga lang niya ako ng mga rekado. Ito yung bulaklak ng saging. Sabi niya bumili daw ako ng ganyan. Hindi ko nga alam ang tawag dito sa luto na to. Basta tawag ko dito, adobong pata. Yun yun. So, yan, sumunod lang ako sa mga pinabili niyang mga rekado. Tapos, nilagyan ko rito ng dahon na to. Ewan ko anong tawag sa dahon na yan. Bali, ganyan lang luto. Tapos, marami na naman makakain yan mga bata kasi ganyan ang mga gustong lutuin yan. Tapos, kinabukasan naman neto, eh, maaga silang gumising. Diyos ko dahil, tahimik na tahimik nga bunganga ko. Effective nga pala yung ginagawa ko na isasali ko sila sa mga videos ko. Yung ganito sila gumising, walang aba, effective! Kasi kusa na sila gumigising simula nung sinama ko sila sa mga videos ko na ano oras na eh, talak ako ng talak, ganun, ganun, ganyan. Effective pala yun. Sabi ko nga kay Manang Bolay, siya na muna maghatid at kita nyo nga yung sinangag na hindi ko pa naisasalin. Bali nga, hinatid lang niya to sa sakayan. At buti nga eh, pumayag si Manong Boloy. So, pagkatapos ko niyan ng mga bata, eh, ito naman, nagligpit-ligpit ako ng mga kalat. Bali nga, maluwag-luwag na kasi yung mga paninda ng biyanan ko, eh, pumunta na ng palengke kasi nga malapit-lapit na yung Valentine's at Nagpaalam na yung mga paninda niya at pupunta na nga sa palengke. Tapos pagkatapos nga naman niya, eh, napansin ko yung cellphone ng anak ko, hindi niya na nga ginagamit. Award! Kaya pala hindi niya ginagamit, eh ganito na nangyari sa cellphone niya. Hindi ko maintindihan kung bakit naging ganito. Bali nga magti 3 years na pala to. Mali nga pala yung upload ko dun sa Reels na 2 years. 3 years na pala to. Magti 3 years sa November. Sabi ko, kaya pala pumapayag siya na magpa-video. Dati ayaw niya, galit na galit siya pag sinasali ko siya sa mga video, nahihiya siya. Ngayon walang angal. Kaya pala, eh, may kasalanan. So pinagsabihan ko lang siya, sabi ko sa kanya, dapat hindi ganito, minamahal mo yung bagay na binibigay sa'yo ng magulang mo kasi maswerte ka. Kami nun eh, nalaruan, di kami nabibilhan. Hindi ko naman siya pinalo, pinagsabihan ko lang siya kasi may epekto din naman sa bata yung papagalitan mo, papaluin mo, ganyan, ganyan, ganyan. So yan lang muna, salamat.